Wow mga ka-idol. Ayan mga ka-idol oh. May huli tayo mga ka-idol. Wow. Ayan, grouper mga ka-idol. Wow, ito na siya mga ka-idol oh. Palitaw na. Ayan. Wow. Maya na natin ito mga ka-idol, tanggalin. Baka may kasunod pa ito mga ka-idol. Baka masangit. Yan. Eh, mayay mga ka-idol. Yan mga ka-idol oh. Yung malaki sana mga ka-idol. Oh, ay, hain sa anin dagko. Ah, gagmayay sa iniyangaan. Eh, yan mga ka-idol oh, ito na mga ka-idol. Ito na yung malaking maya-maya mga ka-idol. Yan. Ito, lumitaw na mga ka-idol, lumitaw. Yan siya mga ka-idol oh. Oh. Ay. Yan mga ka-idol oh, pa. Ito na yung buya. Pa, tapos na to mga ka-idol. Kabuk mga ka-idol ang isda ta, dagko. Yung isda ta nga ito na iban. Ano lang, medyo tig isang kilo bawat isa. Maliit mga ka-idol. Ito lang yung grouper natin mga ka-idol oh. Ah. Yan mga ka-idol oh, pinutol ko na lang to. Ayaw matanggal sa ano, bunganga niya. Yung maya-maya. Yan. Oh!
Wow! Laki! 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 Oh, mga ka-idol! Abot na si Papa, mga ka-idol! Buhay pa ako.
Ayun.
Meron sa ko. Oh, di ko di din sure.
Idol. Ulam na ka ka-idol, mo ulam na.
Yan huli niyo mga ka-idol, oh. Huli ni Papa.
Ulam na si Roldan, idol.
Nga kay ko ninigon.
Mga ka-idol na ka di, di na kay si Goys.
Yung mga idol, isa kalaton.
Shucks. Ah, bakda.
Bye.
Oh. Doon, doon na yung isda mga kaidol. Pasanda. Yan mga kaidol, maraming salamat.